Alam mo ba kung bakit payat ako? Kasi pag naiinip ako, nagpapadialysis ako. Slash blood donor, gago. Yo, yung line na to, malamang mga gamers lang yung mag-react. Kasi sa sobrang itim mo, mukha kang karakter sa games na hindi pa na-unlock. Alam mo yung unlock? Alam mo yung unlock? Unlucky mong tanga. Kasi sa dami ng pwede mong gawing tanga, bakit ang napili mo, sarili mo pa? Kasi nakapunta na raw siya ng M O A. Pero sa Pampanga. So kami biglang nagtaka. Tangina M O A sa Pampanga. Nung malaman-laman ko, puki ng ina mo, sa Muwaki lang pala. Tapos sa lagay na yan, naging N B I ka pa? Anong ibig sabihin yan? Negro, baluga, ita? Baka Men in Black pwede pa. Kasi pangarap mo maging astronaut, di ba? Kaso nawalan ka ng gana. Magmula nang mabalitaan mo na hindi na nagpapadala ng unggoy yung NASA. Ano, nayayabangan ka? Talagang mayabang ako. Lalo na pag yung kaharap ko, mas mayabang pa sa akin. Pero alam mo na palang mayabang ako, tapos yayabangan mo pa ako. Sino ngayon ang mas mayabang sa atin? Kasi sa lahat ng nak- kasi sa lahat ng nakilala kong maitim, ikaw lang ang dumihin. Dirty version ni Mister Clean. Na sa sobrang pangit, buong buhay, di pa nararanasang masabihan ng blooming. Kasi kung ako tatanungin, ba't kita sasagutin? Tignan mo naman kasing itsura. No choice na pero choosy pa. May pulso pa pero nangangamoy na. Kasi pinsan mo si Aklas, di ba? Kasin mo siya. Paano ko nalaman? Kasi magkasing amoy kayong dalawa. Ganito magiging resulta pag maitim ka, tapos pinilit mong gumamit ng Myra E. Pero gusto ko yung pagka-black mo ha, medyo glossy. Pasok ka na sa Guinness bilang the dirtiest battle M C. Tangina ka, Blackie. Pinanood mo na ba yung Shrek? Kamukha mo si Donkey. Mukha kang jeje mong umibig, nasaktan tapos nag-selfie. Sa laki ng ngipin mo, siguradong kawawa si Tooth Fairy. Kasi si Saito yung tipo ng M C na hindi nagcho-choke, pero palaging nabablangko. Pero ang pinagtataka ko, mukhang mataas naman yung memory mo sa laki ng megabyte mo.
At alam mo na siguro kung bakit binibigyan ka pa rin ng laban ni Arik. Kahit palagi kang talunan kasi sa battle mabenta ka. Kasi suki ka ng panlalait. Kaya wag ka nang maga- kaya wag na kayong magagalit pag may nagsabing ang corny ng jokes ko sa laban na to. Nagpapatunay lang yon na generic yung pagmumukha mo. Pero ewan ko lang kung naaalala ninyo. Sinio versus Tipsy D. Aspakan two, round two, nagbanggit ng time machine to. Alam kong ikaw yan, Tipsy, at hindi si Saito. Ito na ba yung sinasabi mong tatatata time machine mo? Ulol! Kaya ko nang tatatimingan bawat tira mo kasi narinig ko na. Kahit magtatatime pa si Enigma, pakialam ko sa kanya. Ka, kung gumamit ka pa talaga ng tat-tat-tat time machine at bumalik sa nakaraan. At bumalik sa nakaraan. Yun nga lang, nagkamali ka ng panahon na napiling balikan. Pagkat ngayong tatatime ng aspakan por ang tatalunin ko'y ikaw naman. Dahil